Naging parte na ng pagdiriwang ng Pasko nina Aling Evelyn ang pagsasabit ng mga dekorasyon sa kanilang bahay. Aniya, dekalidad na Christmas lights lamang ang kanyang binibili kaya masusi niyang sinusuri ang kalidad ng mga ito.
Oo, kasi nandun naka ano, mas mahal ang mauubos mo pag ano, pag nasunog yung bahay mo, di ba? Yung wire. Yun ang chine-check niya mabuti, yung wire. Kasi yung wire, di ba, merong manipis noon, merong ano, yun ang tinitingnan niya talaga.
Yung certifications?
Oo, tsaka yung ICC. Yeah, yung nakalagay sa box doon sa gilid ng box.
Bagamat mas mahal, mas tiyak niyang ligtas at dekalidad ang mga ito at iwas aksidente. Sa datos ng Baguio City Bureau of Fire Protection, dalawang kaso lamang ng electrical wiring na nagresulta sa sunog ang naitala nila noong nakaraang taon.
Noong 2022, regarding sa ano natin, sa mga Christmas light related fire incident, wala po tayong naitalang cause ng sunog. Hopefully dito itong 2023 wala rin, ma'am, na ano, para wala naman kawawa naman ang maging biktima.
Isa sa mga kampanya din ng BFP ang ligtas na pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon. Ito'y sa pamamagitan ng monitoring at pagsusuri sa mga ibinebentang Christmas lights sa merkado.
Ganoon din po, nakatutulong din siguro yung kampanya ng Bureau of Fire Protection tungkol sa paggamit ng mga dekalidad na <clears throat> Christmas light.
Katuwang din ng BFP dito ang DTI.
Ber months na ngayon, so let us make sure na yung binibili nating Christmas lights are certified. So paano natin malalaman? So dapat mayroon itong certification marks. So kung imported ito, mayroon siyang ICC sticker. Kung ito naman ay locally produced, gawa dito sa Pilipinas, meron dapat siyang BPS mark.
Malaking tulong kasi ang mga ICC stickers na nagpapatunay na ang mga produktong ibinebenta ay dumaan sa masusing pagsusuri at ligtas gamitin. Kung sakali daw na makabili ng mga Christmas lights na walang ICC stickers, maaaring ibalik ito sa retailer o kaya isumbong ito sa DTI. Ang mga walang label o walang ICC stickers kasi na mga Christmas lights, walang patunay na ligtas itong gamitin.
Kailangan po nating maging maingat sa paggamit ng mga <clears throat> electric appliances. Kasama din po dito yung paggamit ng Christmas light dahil papalapit na ang Pasko. So, piliin po natin yung mga may ICC sticker o kaya yung mga pumasa sa standard na fire safety ng katulad ng DTI. Ugaliin din po nating ano, tanggalin yung mga nakasaksak sa ating bahay na lalo na pag wala tayo o nasa bakasyon tayo.
Ngayong ber months na, planong magsagawa ng DTI at BFP ng inspeksyon sa mga ibinebentang Christmas lights sa merkado upang matiyak ang kaligtasan ng mga mamimili. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.